Konnichiwa, mga kanihon! So ngayong araw ay gagala na naman tayo, but this time malapit lang din dito sa dorm yung gagalaan natin. May papanoorin lang kasi tayo fireworks malapit dun sa Renko Station na binababaan namin sa tuwing pumapasok kami sa trabaho. At nagmamadali na ako sa oras na ito, mga kanihon, dahil yung mga kasama ko ay andun na sa Renko Station. Maaga kasi silang nag-out sa trabaho. So ayun, dali-dali naman na akong nag-ayos ng sarili ko dahil ayun, imi-meet ko na sila doon. Tapos ito naman yung outfit natin for the day, mga kanihon. Ayan, so nabili ko lahat yan sa Second Street. Ayan, so isusuot natin lahat yan kasi manonood tayo ng fireworks. At yun, umalis na rin ako ng dorm dahil 30 minutes pa tayo maglalakad, mga kanihon. Tapos ayun, paggabi na dito sa Japan. Ang bilis kasi dito gumabi, mga kanihon. At kung mapapansin nyo ay madami akong mga kasabay, mga kanihon, dahil papunta rin sila dun sa pupuntahan ko. And yun, after 30 minutes naman ay narating ko na tong Renko Station. So sa wakas naman, mga kanihon, hindi pa nag-start. Pero nung pagkababa ko dito, ayun, nagsimula. 6:30 kasi yung start ng fireworks dito, mga kanihon. And then yung kung mapapansin nyo, talagang dinadagsa ng mga tao dito. Tapos yung mga security, mga kanihon, ayan. So, ina-assist nila yung mga tao na hindi magkumpul-kumpulan. So, napakadisiplinado dito, mga kanihon. Tapos ito naman yung kuha ng cellphone ko, mga kanihon. Mas maganda talaga kapag nasa malapitan ka dito sa may Hanabi area dahil sabay-sabay mo makikita yung mga fireworks. Ang gaganda, mga kanihon, parang bagong taon. Tapos 1 hour din dito yung fireworks, mga kanihon. So busog na busog yung mga mata namin. And then after naman namin manood, mga kanihon, ayun, paalis na kami dahil tapos na yung fireworks. And then tumambay naman na muna kami dito, mga kanihon, dahil ang gaganda ng mga ilaw dito. Tapos nasa tapat pa kami ng malaking Ferris wheel na to. Ayan, ang liwanag kasi dito, mga kanihon. Tapos ito naman yung mga kasama ko. Tapos ito, nalasing na yung kasama ko. <laughs> Tapos after naman nun ay umalis na rin kami dahil may pasok pa kami bukas, mga kanihon. So yeah, sumikosi kasi ngayon. Tapos bukas, work, work na, mga kanihon. So ayun, hanggang dito na lang, mga kanihon. See you on my next vlog. Bye-bye!